Yo, what's up, mga kaitan? Yana nga adlaw, adi kita ngay-an yana ha uma. Kon diri ka busy, please, kit-i it akon mga video. Kon diri ka naruruyag, skip na la. Ayaw na it damo nga satsat. Yana, igpapakita ko ha iyo it plataporma han mga parag-uma. Kon naruruyag ka, please, pa-support han akon mga video. Maaram kamo, mga kaitan, at pag-uma, dili hira rumamay. Yana, kit-i niyo, aton ini biridaha.
Tara, kon diri ka busy, updi la kani niyo.
Adi kita, maglalakat tikadto ha amon payag. Yana, igpapakita ko ha iyo an amon kamutangan han amon payag. Maaram ba kamo, mga kaitan, an parag-uma, asya ito it pinakamaupay. Kay didi kamo mag-exercise it imo mga lawas ngan kusog. Maaram kamo, mga kaitan, biskan na edad hin 75 years old, an mga kalagsan, magkusog la gihapon, nasagka la gihapon hin bukid. Kay maaram ba kamo, mga kaitan, mga exercise hira it mga lawas, mga higara hira, magsinagka-sagka han mga kabubkiran. An yana nga kabataan, bihira na la it natara han danaw, kay ginkakadirian.
Siyempre, bago mag-umpisa ang ating kwento ng magsasaka, tara, samahan mo muna ako magbunot ng
Bago mag-umpisa ang ating kwento, sudlan muna natin ng laman ang ating tiyan. Mahirap na kasi magkwento na walang sulod ang ating tiyan. Kay batog mamaya, mag-Jinani-Jani na lang tayo.
Tara, mga kaitan, samahan nyo na ako. Natapos na tayo. Magluto na tayo ng maulam.
Alam nyo ba, mga kaitan, ang lulutuin natin ngayon ay isa sa mga pinakamasarap na ulam dito sa bundok. Ay kung tawagin dito sa amin ay kagang, isang pinakamasarap na ulam dito sa kabukiran. Alam mo ba, dito sa bundok, kung talagang magre-relax ka, ay isa sa mga pinakamaganda. Kung wala kang kusang maririnig
na dumadaan na mga sasakyan, ang maririnig mo lang ay ang mga huni ng ibon at sariwang hangin na malalanghap mo dito sa kabukiran. Ngayon nga, inumpisa na ni Mama ang pagluluto ng ating kagang, kung tawagin dito sa bundok. Alam mo ba, mga kaitan, ang kagang na ito ay isang uri na makikita dito sa bundok o sa sapa-sapa lamang. Alam kong nagtataka kayo kung bakit malalaki itong kagang na ito. Ang tinutukoy kong kagang ay hindi ito sa tabang, kusang sa maalat lamang ito nakatira, mga kaitan.
Ngayon nga ay natapos na ang paglalagay ng gata at atin na yan papakuluan. At ngayon nga ay atin nang pinapakuluan, hintayin lang natin yan ng ilang minuto bago maluto. At habang tayo ay naghihantay bago maluto, siyempre, mag-umpisa muna tayo maggarab ng ating palay.
Ngayon nga ay sinuot ko na ang aking pangbansang uniform ng magsasaka.
Kung naging mahirap lang siguro kayo, mararamdaman nyo kung gaano kahirap ang aming mga trabaho. Sobrang hirap. Walang kasing labo ang aming mga pangarap. Mga ulap sa langit, kailan pa kaya namin ito makakamit? Lalo pa't ang presyo ng produktong magsasaka, sobrang mura. Di na sapat para bumuhay pa ng isang pamilya. Di ba alam Hirap na pinagdaanan. Presyo, tingnan nyo. Magsasaka ay paano kung palaging ganito? Huwag niyo sanang igagalit bawat salitang aking isasambit. Dinaan ito sa awit para sa inyo'y lumapit, kasi di nyo lang alam, labis na kaming nahihirapan. Isa ang aking pamilya na nagpapakain dito sa ating bayan para lang matustusan ang kahirapan. Araw-araw mag-araro, kalabaw kung magtrabaho, bilad pa sa initan, dugo at pawisan, sinalubong ang bagyo at ulan. Yan ang aming naranasan pero tiniis lahat. Nagsumikap kasi nga may pangarap din kami na umangat. Mga braso labas na mga ugat, sa trabaho nangayayat, oo, yan ang ama ko. Para lang makapagtapos kami sa kolehiyo, binibenta ang produkto kahit mura lang ang presyo, para lang matustusan ang aming kailangan. Pero di ba alam, hirap na pinagdaanan. Presyo, tingnan nyo. Magsasaka ay paano kung palaging ganito? Isa lang ibig sabihin, ginawa itong awitin, baka naman ay dinggin. Bigyan nyo namang pansin, buhay naming dinanas, mas maalat sa asin. Kahit try mong tumikim, kahit isang araw lang, malaman nyo man lang kung ano ang dapat dagdagan. Kasi kulang na kulang, di nga makabili ng tuyo lang na
At ngayon nga ay tinawag na ako ni Mama at kakain na daw kami. Habang ako'y naglalakad, ako'y tawang-tawa at kakain na naman ako ng pinakamasarap na ulam. Pagpunta ko sa bahay, nandyan na pala, naka-ready ng pagkain yan. Ang sarap-sarap. At habang kumakain na pala si Mama, una pala siyang bumirada. Ay nako, naunahan na naman ako. Ang pinakamasarap na kaga.